Wick's top three things you should not invest on.
Meron sinasabi dyan eh. Yun daw lumulutang, yung mga lumilipad, yung mga tinatawag na mga investments na napakalaki ang depreciation. Yan pa lang. <laughs> Isipin mo na, yung inilabas mong isang libo, sigurado ka zero ang punta nun sapagkat high depreciation <laughs> assets. Yan po ang parati nating tinitignan. Meron hong mga bumibili ng mga mga garbo na mga gamit na nagdi-depreciate. Ayoko na hong banggitin kung ano po yung mga yan sapagkat baka yung iba pa nating mga kasamahan na nasasabi, ba, pinapatamaan mo ba kami? <laughs> They actually, kotse, eroplano, yung mga bumibili ng barko, matataas ang maintenance lahat niyan. So, yun ang ibig ko sabihin. Avoid investing in assets that have high depreciation.